Hi guys! Hi baka! Hi guys! So for today's video, punta kami sa birthday.
Nawala po kami.
Nawawala po kami, guys. Hahanapin namin kung saan kami. Guys, nawawala na talaga kami. Hindi namin alam kung saan na yung resort na yon.
Nagbistida din kayo.
Ay, ganon. Kasi naka-t-shirt namin, tsaka naka-shorty sila, naka-dress. Nakakahiya sa mga kasama, naka-forma. Oo. Dress na dress.
Kaya nga, kulang.
Pakita ko maya yung mga pormada ng mga madam namin mamaya. Nakita na namin sa wakas.
Eh kasi may nabasa kami construction.
Ayan na, ayan na, ayan na. Bakit ang dilim? Nandito pala. Nandito siya. Ay, kasi sabi ko construction ano lang yan eh. Yung pala, paloob pala dito, guys. Ayan. Ayan, ayan, ayan.
Oh, ayun na nga.
Naligaw, grabe ang ligaw namin.
Meron pala ditong ganyan sa loob.
Oo. Ang nakita kasi namin, construction ano lang eh. Ano? Saan ba? Paloob pa to?
Baba, ano doon?
Ay, paloob.
Dito ka na magparada.
Ay, yun oh. Guys, pasensya muna kayo kasi wala tayong ilaw. Uy, <laughs> hindi natin makita si Mars.
Babae nawawala.
<laughs>
Di, bilisan mo ang escort ko.
Ay, dito, dito. Guys, andito na tayo sa... Hindi ko alam kung anong pangalan.
Oo naman, magtarpaulin eh.
<laughs> Guys, tingnan niyo yung mga ano.
Malabo pa naman ang mata.
Ayan. Ay, dun sa loob. Akala ko, ito, may gate din dito. Tapos, ayun, parang may naririnig na kaming ingay.
Ingay na.
Oh, ayan. Yan guys, oh, yung mga forma nila. Oh, tingnan ko nga kasi maliwanag dito. Oh. <laughs> Ay, ay, ay. Lumilipad.
Pahubad mo naman sa akin, Jennifer, ang jacket.
Yan na guys, may pailaw doon, no? Pang malakasang ilaw. Doon na yung ano.
Dito na ako tumabi kayo.
Oo nga, Mars, dito lang tayo. Mars, lang kaya kung tumabi sa...
Ano daw? Ay, nauna pa sa atin.
<laughs> Dapat pala sumunod tayo sa patrol kanina. Ayan pala yan, oh. Ayan na guys, oh.
Hoy, pinadadala na ako ninang.
Ayan na guys, oh, up and down. Ayan.
Hoy, bye!
Guys, nandito na kami. <laughs> Pilahan na to guys, ha. Paglalamon. <laughs> Yung tropa, oh. <laughs> Nakain na to. Diba, nakapila na siya.
Ay, bahala ka na dyan.
Lapit po. Lapit po tayo. Ayan, sige po. Okay na yun. Sabay-sabay po tayo kumanta.
Tama ka dito.
Ano ba yan? Video?
Video lang. Kainan na.
Nasaan ang mga ano nyo?
Wala na.
Wala.
Mama ba?
Wala ka dito?
Okay, one, two, three, go. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Nagmamadali na ako.
Okay, you can blow your candles na. Video mo naman yung mga tropa mo
Kaya sa December.
Kala ko, September pa ng ano eh.
dito. I-video mo yung tropa mo.
Tapos na, May. Ano to?
Video, ka na naman.
Video.
Ano?
Video mo yung tropa mo dito. Yung para sa'yo.
Pakilabas sa mga cleavage, mga katropa. Ayan ah.
Oh, oh.
Mga naglalakihang.
Kain tayo. Diba?
Braso daw.
Ito, itong magkambal to.
Game.
Game daw!
Isama mo naman sarili mo, Tima.
Oo nga.
Pakilapit nga. May lechon doon. Pakilabas sa mga cleavage.
Kamaya to, nagalit yung
Nag-iwalay ba? Liligo ba kayo? Ha? Saan? Saan ba nakalagay?
Tama.
Konti lang, bawal ang mantika, bawal ang gata.
Oh, ayan yung videographer natin. Hindi ko alam kung ano ginawa niya pag video. <laughs>
Hindi ako pwedeng kumain ng
Kuha, nakita ata dito.
Uminom ka kaya.